Okay mga kasama, naa ta karon dinhi sa may J M L Beach House, dinhi sa may Tinoto, Maasim, Sarangani Province. Ato kamong i-tour mga kasama. Tara, atong adtuan ang ubos nga bahin dinhi sa J M L Beach Resort. Dinhi pa lang makita ninyo mga kasama ang first ah uh, mura siya uh, guest room, no, nga gina-offer nila mga kasama dinhi sa uh, J M L, no. So mura siya style niya, murag naa siya sa beach sa Hawaii, no. Yan, nasa yung mga room facilities. So kung gusto ninyo og kanang events na kung events, mga team building, diri may nag team building mga kasama, no. Naa sila stage areas nya, uh, naay uh, covered na pwede mong makahimo dinhi og kanang mga activities. Yan, dito na side sa mga kasama ang pavilion, no. So pwede niyo i-rent pud to mga kasama, no. Okay. Atong atuan mga kasama ang ilahang, so mao ni ang ilahang beach, no. So mao ni siya, no. So kung dili sa balod mga kasama, pwede ninyong adtuan katong mga dito sa may bato nga bahin for more adventure. So pwede pud mong musaka sa hillside view, makita ninyo ang tibuok uh, kuan ah uh, Sarangani Bay mga kasama, no. Kung musaka ta dito sa sa kuan, no, sa ibabaw nga Sir, paano ba gyud nagsugod ang kuan, ang ato ang J M L Beach House?
Sarangani Province. Okay, nagsugod ang J M L Beach House after pandemic, COVID nineteen.
Mhm. Mm, siya uh, mag one year pa lang siya. Karon siya siya mag one year.
Opo, karon ang first anniversary ng J M L, ah, February seventeen.
Mm.
First year anniversary niya.
Mm.
Ah, kauban pod sa akong birthday celebration pod.
Ah, mao ba?
Mao nang J M L. Kanang J M L, ah, ibig sabihin na na akong pangalan na Jerome Martin Lawa.
Ah. Ah, okay.
Ipapangalan lang nako sa kuha para dili magkuan akong mga anak.
Pero kaning concept nimo sir nga medyo naa sa cliff, no? Naa ba kay mga ginasundan nga mga concept nga mao ni siya dapat ang mugawas nga itsura sa kuang beach?
Ah, sa ako lang na nga ingon na ni gyud ang itsura sa akong pag-isip nga inay gyud ang itsura para anindot gyud tanawon siya nga katingalahan, murag adventure kay siyempre dire nga yuta adventure man jud ni. Ah, kailangan pod nga magtukod ko dire nga may pagka-adventure pod.
Oh. So okay, so kung ako ang nasayran, sir, na, kung ako ang nahinumduman na trending ang imuhang beach kato bitawng sa social media, no, nga murag ang iyahang peg is karang murag naka sa Palawan kay katong murag dito gud dapit sa may bato. Ah, so di murag in ato ang time nga murag grabe ang ang kuan, murag kumbaga nasikat ang imuhang beach tungod sa katong nga kuan nga view.
Ah, siyempre katong sa wala pa ni nagaikot na ko sa Pilipinas. Kay treasurer ko sa Barangay Lumatil sa una.
Mm. Okay.
Nya kung naay mga national seminar, ako'y ginapadala dito sa Kuluhan.
Mm.
Nga dakak tanan nga kuan usay adto man ko didto.
Mm.
Kita ko didto nga murag ingon ni nga view nga gidala pod nako dire sa akong personal nga beach.
Mm.
Mao na ni siya natukod ingon ni nga itsura nga lahi jud siya nga dire sa Sarangani.
Mm.
Nga kung asang nindot didto ko magbutang building. Nga dili ko pataka-taka magbutang diha nga nga gasagabad lang sa mata sa tao. Mao lang na akong paglantaw.
Okay, so mao to si Sir Jerome, no, uh, dinhi sa may J M L Beach House, no. So nindot kay siya nga adtuan, mga kasama, ilabi na karong summer, pwede ninyong bisitahon dinhi sa may Tinoto, Maasim, Sarangani Province.